Isa po yun sa maagang pamasko. So, meron pa pong isa. Meron pa, oh. Sangkalan. Sangkalan po to, oh. Ano ba? Cutting mats. Manipis lang po siya. Ayan, oh. So, manipis lang siya. So, meron siyang iba't ibang klase. Buksan po natin para makita po. Ayan. Apat po siya. Apat. Apat. Isang maroon. Maroon ba o red? Tapos yellow. Tapos blue at saka yellow green.
Number 10 yung yellow.
So, yan. Ito po, yan. May nakalagay po siyang chicken. So, ibig sabihin po, ang i-slice mo lang dito, ang hihiwain mo lang ay chicken. <laughs> Tapos ito, ayan, nakalagay, baka. So, ibig sabihin, pwede dito ang, ano, baka, baboy, or ano pa mang ano, basta nakakain siya, <laughs> basta hayop na, yan, apat ang paa. Yan. Kagaya dito, pwede dito pato, manok, ano pa, bibi. Pwede dito slice. Tapos ito, yung dilaw, yan. Merong nakalagay na isda. So, ibig sabihin, lahat ng klase ng isda, dito po siya i-chop or i-slice. Tapos ito, ano pong nakita nyo? So, ito po ay kamatis. <laughs> So, ibig sabihin, ito po yung, dito po i-slice yung mga gulay. Kahit anong klaseng gulay, dito lang po siya. At saka yung mga panglahok sa niluto na kailangan na i-slice. So, kung kita, oh, kung napapansin nyo, kuwan, parang tinuturuan tayo magiging organized yung ano natin, yung mga gamit ba. So, kung para siya do sa ano, yun lang ang gagamitin natin para hindi siya magkahalo-halo. Ano kaya? Or basta.
Parang specialized ba na ito ay para sa gulay, para sa mga isda, kahit anong klaseng isda. Tapos sa mga karne na may pakpak na nalipad, na may dalawang paa. <laughs> Ito para sa mga may apat na paa, yung kulay blue. Okay. So, that's all. So, sobrang masaya po kami na meron po kaming maagang pamasko. Thank you po, thank you, thank you po sa nagpadala nito.
Baliktad talaga, Mama. Oo. Baliktad.
Baliktad daw. Yan.
Ang galing.
Dapat ganun. Baliktad daw. Tapos, meron pa po, mga guys. Hindi lang po ito. Sobrang, ano, advance talaga yung pamasko sa amin. Ayan. Ayan, okay. Pwede rin pala dito yung mga prutas. Sa ano. O, diba? Salamat.